Sa gitna ng umiinit na investigasyon sa flood control scandal, muling nalagasan ng isang miyembro ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa pagbibitiw pwesto ni Commissioner Rogelio Singson. Mismong si I C I Chairman Andres Reyes ang nag-anunsyo ng resignation ni Singson ngayong araw, December three, tatlong buwan lang mula nang buuin ni Pangulong Bongbong Marcos ang I C I.
He mentioned the very intense and stressful I C I work has taken its toll on his aging body. For health reasons and also for security, because, uh, he's not used to this, this kind of life.
Si Singson ang ikalawang miyembro ng komisyon na nagbitiw mula nang maitayo ang I C I matapos bumaba sa pwesto si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor noong Setyembre. Nagsilbi ang seventy-seven-year-old commissioner bilang D P W H Secretary sa panahon ng administrasyong Noynoy Aquino. Ayon kay Reyes, December fifteen epektibo ang resignation ni Singson pero posible raw siyang mag-extend hanggang sa katapusan ng taon. Hinihintay lang din ng I C I ang anunsyo ng palasyo sa magiging kapalit ni Singson. Samantala, pitong taon ang makalipas mula nang maabswelto sa plunder o pandarambong dahil sa pork barrel scam, posibleng haharap sa parehong paratang si dating Senador Bong Revilla dahil naman sa umunoy kaugnayan sa flood control scandal. Kasama si Revilla sa sampung taong nais pakasuhan ng I C I dahil sa anomalya sa flood control projects. Sabi ni Reyes, naging matimbang sa kanilang rekomendasyon ng affidavit ni dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo.
I see sincerity on his part.
Isa si Revilla sa pinangalanan ni Bernardo na tumanggap umano ng kickback sa flood control projects. Sa testimonya ni Bernardo sa Senado, sinabi niyang one hundred twenty-five million pesos ang naibigay sa dating senador sa kanilang bahay sa Cavite noong twenty twenty-four para sa kanyang re-election bid. At bago raw magsimula ang kampanya para sa twenty twenty-five elections, nag-deliver din ng isa pang two hundred fifty million pesos sa bahay ni Revilla sa Bacoor, Cavite. Bukod sa plunder, nirekomenda rin ng I C I ang direct o indirect bribery o panunuhol at ilang administratibong kaso laban kay Revilla at siyam na iba pa. Sa isang pahayag sa pamamagitan ng tagapagsalita ng dating senador, iginiit niyang walang basehan ang mga alegasyon. Dismayado rin daw si Revilla dahil hindi man lang siya naimbitahan ng I C I para magpaliwanag. Kabilang din sa mga pinakakasuhan ang ilang taong iniuugnay sa kasalukuyan at dating mga mambabatas. Gaya na lang ng tech billionaire na si Maynard Ngu, ang umunoy bagman ni Senador Chiz Escudero at ni Carlene Villa na umunoy tauhan ni dating Senador Nancy Binay na nakipagtransaksyon kay Bernardo para sa kickbacks. Nasa rekomendasyon din ang sinasabing staff ni dating Senador Grace Poe na si J Y De La Rosa at ang isang Missus Patron na tumanggap umano ng kickback para sa dating senadora. Gayon din ang kamag-anak ni dating D P W H Secretary at Senador Mark Villar na si Carlo Aguilar na umunoy kumuha ng lagay para sa senador. Dahil daw sa bigat ng mga alegasyong ito ayon sa I C I, kailangan ng mas masusing investigasyon sa Ombudsman kina Escudero, Binay, Poe at Villar.
We need witnesses, mga driver, mga katulong, kusinera, bank clerk, Secretary, accountant, we need more witnesses, no? And then pangalawa, uh, we are not washing our hands from these cases. We are just joining hands with the ombudsman.
Nagsumite rin ang I C I sa Ombudsman ng karagdagang ebidensya laban sa mga nauna nilang pinakakasuhan gaya ni na dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.